Yun mga boss, good morning, good morning. Ito ang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, halos isang linggong umuulan. Buti na lang ngayon, medyo umano na. Gumanda na yung panahon, hindi na umuulan. Ayan, parang sisikat si Haring Araw ngayon. Ayan, kahapon, may pinuntahan nga pala tayo. Hindi tayo nakapag-vlog ng ilang araw pa. Hindi na nakapag-edit si Mrs. Eh. Yun nga, gawa nung nagluloko yung ano niya, yung cellphone. Kaya di na rin tayo nagba-vlog. Ayan, pero ano pa rin, kahit na madalang lang, ika nga, baka hanapin tayo. <laughs> O, ayan. Ayan, medyo maganda na yung panahon. Ano, tignan muna natin yung mga kalabaw, saka yung bangka natin. Saka tignan na natin yung ilog, kung ano na nang lagay. Ayan. Ayan o. Parang ano na si Haring Araw. Nakasikat na. Ago! Ayan, mga motor natin nandito. Lagyan muna natin ng gasolina. Mano yung kadena? Anin muna kaya natin? Higpitan muna natin. Yun mga boss, palusong na tayo. Ayan, mga putik. Ano kaya? Ano na natin? Yung kalabaw o yung bangka? Sabagay maaga pa naman. Punta muna natin yung bangka. Maaga pa naman. Maputik. Maputik.
<clears throat> Yan, mabas. Limasin muna natin bangka. Ayan, nagpatag na yung tubig. Ano na, hindi na ganun kalakas yung agos. Kahapon pinunta ni Boss Andy dito eh. Siya yung pumunta kahapon. Siya yung pumunta nung maaga. Ay, nagpatag na yung tubig ng ilog. Hindi na ganun kalakas yung agos niya. Ewan ko lang sa ibayo niya kung di pa. Sabagay sabi nila ano, wala naman daw tubig sa ibayo. Walang subong. Sabi nga nung ano, ewan nila ngayon. Pero kahapon wala daw. Ano, nalimas natin bangka. Pag nag-araw na talaga doon natin lilinisan. Trosong na ano ni Kuya Vico. Nandito sa ano natin, sa bantilan. Ewan paano niya tatanggalin pag ano to. Yun. Ito natin mga kalabaw. Yung mga tanim na. Ito ano daw ito sabi ni Kuya Vic eh. Kay Kuya Bay. Siling talbusin. Ito. Tubo na. Dami. Ay mga bas. Ano natin nasabit. Pinalapitan pa tayo ng ano. Mataba na. Mataba na si Magda. Ay si Lena. Oh. May tubig naman palang ano yun. Kahit na medyo mag-init mamaya. Hindi na siya maiinitan. May tubig na pala. Malakas din yung ano. Yung mga ulan nung nakaraang araw ah. Hindi na pala maiinitan. May tubig-tubig na dito.
Kahit na umano'y araw, may tubig naman na paglulubluban. Ewan ko lang itong dalawa. Si Jenny saka si Magda. Ano ba? Ano muna natin dito sa may tubig. Sakali pag napunta natin mamayang hapon, dadalhin natin sa gawin taas. May makakain pa naman dyan. Ayan, kapal pa naman yun. Jenny! Ano, kumakain pa. Ay. Ay. Ayaw na nagpapahawak sa atin. Tapos yung inahin. Ano lang natin doon sa may ano. May sisilungan. Kaya abot na lang natin. Ano ba? Pinabot na lang natin doon sa malilim. Pupunta naman dyan yun. Pag nainitan. Yan. Uwi muna tayo. O baka daw makapitas ng ano ngayon. Makapitas ng kalamansi. Nag-araw na eh. Ewan ko lang magkano yung ano ngayon. Presyo ng kalamansi. Uwi muna tayo. Yan mga boss. Ayan yung ano. Lilinisan natin mamaya. Tignan muna natin yung mga ano natin dito sa likod. Malaman natin kung ano nang lagay ngayong ano. Huminto'y ulan. Yan, nag-aaraw na. Huwag na lang sana sumama sa araw. Isang linggo din yung ulan na yun ah. Isang araw, ay isang linggo din na, walang hinto'y ulan. Tapos yung mga ilang araw, malalakas pa. Hindi siguro makakapitas ng kalamansi ngayon, tanghali na eh. Baka bukas na siguro pa sila pumitas. Marami ng pitas, yun. Halata pa mga boss yung ano. Di pa natutuyo talaga yung lupa. Ngayon palang araw na to, yung hindi umulan. Pero kagabi umuulan pa din. Ayun. Naninilaw na naman yung mga ano natin ah. Huh? Ay, sobra naman sa tubig. Isang linggong ano. Ano, may tubig-tubig pa. Wala na naman ata sa talbusin natin ah. Bagong patabado na naman din nung bago umulan na yan. Dahil nung nagpatubig tayo, pinatabaan din natin.
Ha. O, ubos din ata ang mga ano. Tingnan pati yung mga damo. Na ano. Nalanta. Tapos ito yung mga ano natin, sili. Ewan ko kung makakapare. Sumobra din sa tubig. Tapos yung nung isang araw nga, napasukan pa ng kambing. Huh. Puro, yun. Matay yata. Nakakapag-recover pa lang sana. Ayan. Di tinigilan ng ulan ng isang linggo. Kaya nga di natin pinasukan ng ano yan, nung umuulan. Para di nga maapekto yung mga puno. Uy, uy, uy. Oo. Unang tingin pa lang. Hindi na matanggal yung tubig. Ayan. Dahil lumapat yung lupa. May mga tubig-tubig pa. Huwag na lang sana kayong ano, huwag kayong sumama sa araw. Ay, patalbusin sana natin, nakakapag-recover naman. Kaso, yun nga, walang tigil yung ulan ng halos isang linggo. Isang linggo talaga. Dahil Biyernes na umpisa tapos Biyernes na yari kahapon. Ayun, bagong pataba pa naman. Ayan. Bagong pataba din to eh. Sasama yata mga boss ano. Sa init. Ano. O, di mo tayo magdadamo. Hayaan muna natin maano yung puno nila. Ay. Ayan o. Nalalanta na. Tingnan doon. Ubos! Pati panto boss. Ay. Bagong pataba ito mga boss eh. Yung ano natin, mga sili natin. Diba nung ano nga ang vlog natin na nagpapatubig tayo. Nagpapatubig tayo tapos pinataba natin yung mga talbusin. Ayan. Kaya ganyan naman. Ang mangyayari yata nito. Magtatanim tayo dito. Kung ano, mabibili tayo ng pula. Medyo mataas kasi nasa gitna na yan.
Ubos, pati pantubos. Okay, magdadamo sana tayo. Kaso baka pag nagdamo tayo, lalong ano muna natin, pabayaan muna natin yung mga halaman na makarecover yung pinakapuno niya. <laughs> Ay. Kahit na hindi sila nagkakaano ng tubig, sa isang linggong wala ang hinto yung ulan. Ayan, ganyan yung nangyari. Sawa na sa tubig nung sabagay nung pinatubigan natin, mga 3-4 na araw pang hindi umulan eh. Eh kaso dahil medyo basa pa. Ayan, 5 araw na walang tigil yung, ay, isang linggo pala. Isang linggo nga. Biyernes nag-umpisa. Nayari ng Biyernes. Isang linggong straight. Ayan, buti na lang. Sumikat na si Haring Araw. Yun nga lang, sumasama yung mga ano, sumasama sa init. Nalalanta. Nalalanta yung mga halaman. Eh, hindi naman na tayo mag-ano. May dala pa naman tayo ano, pantaba saka pang ano, panghasa. Eh, papas. Hindi muna tayo. Tanghali naman din. Ay, ano kaya mangyayari sa mga halaman natin? Natatangay sila ng tubig. Ay, ng init. Sobra sa tubig. Kunin muna tayo. Papabili naman ng ulam si Mrs. Wala siyang alam daw na iluto. Papabili na lang ng lutong ulam sa ano, sa may baryo. Yan, hapon na. Ayan. So kaninang umaga hanggang makapananghali. Matindi sikat ng araw. So ngayong ano, medyo kumulimlim na. Tignan natin yung mga halaman natin. O kaninang pag-uwi natin, na ano na tayong pumalik. Kasi medyo mainit nga. Nakita natin yung mga halaman natin. Sumasama sa araw. Eh, wala na rin pala yung tubig. <laughs> Tignan natin yung ano natin ngayon, mga halaman natin. Medyo mainit kanina. Whew. Ayun mga boss, yung mga halaman natin. Wala na. Wala nang pag-asa to.
Halos 50% or hindi pa. O, nasa 50%. Yun. Oh. Yun, hahapon na pero yun. Sumama na sa araw. Ay, hay, hay, hay. Ayun, natuyo na sa ano. Matindi kasi sikat ng araw kanina. Oh. Wala na. Binalikan natin ngayong hapon. O kanina ang pag-uwi natin kaninang tanghali. Nag-ano tayo kanina dito kaya di na rin tayo nagdamo. Pero mga boss, yung ano pala, hindi naman ganong na ano. Yan, umaambon na ngayon. Hindi na ganong naapektuhan. Ito yung mga sili natin, baka sakaling may ano pa, pag-asa. Pero yung mga talbusin, grabe ano, grabe yung naging ano nila. Oh, yung mga tari ano. Yung mga tari may ano na, may nahinog na. Oh. Lalaki pa naman ng bunga mga boss. Oh. Unang bunga ng tari, unang hinog. Baka ano rin natin yun. Lagyan natin ng mga tulos. May mapipitas na pala tayo sa ano, sa mga tari natin. Tapos tingnan natin yung ano dito, yung panigang. Yung panigang mga boss, balak din natin yan. Lagyan natin sa ano, sa gitna. Ayan, hindi naman pala ganong ano, yung mga panigang, may pag-asa pa. Ayan. Mga panigang, okay pa naman. Ayan, maambon nga lang. Ito lang yung ano natin mga boss, yung talagang ano, yung mga talbusin. Iba yung naging epekto. Ayan. Yung sa baka yung mga bagong talbusin, hindi naman ano. Yan mga boss. Wala na. Oh. Ito kasi na ano nung bago ano to eh. Baga sa ano na damuhan natin yung tabing puno din. Oh. Malinis naman yung tabing puno niyan eh. Pinagbubunot nga natin. Nung nagpapatubig tayo tapos nagpataba tayo. Kaya ganyan yung naging epekto sa mga talbusin natin. Yan. No.
O yung kalamansi natin, mga 2 araw pa daw. Baka makalipat na yung mga pumipitas dyan. Ay. O kahit pa paano mga boss, may natira pa naman sa ano natin. Sa mga halaman natin. Ay, yung mga ano, kalamansi, may pitasin na. Marami na pitasin. Yan. Nag-ano pa lang. May mapipitas din pala tayo sa ano mga boss. Sa mga sili. Kahit na may 10 kilo, meron din yun. Pag pumitas tayo. Yan. Umuulan na. Umuulan na naman. May mapipitas tayo kahit paano sa mga sili. Pero balak natin yung mga boss. Ano tayo ng bagong ano. Tatanim natin dito yan. Sa pagitan ng mga ano natin tanim. Ito medyo mataas yan. Yung nasa gitna na yun, yung may plastic. Ay. Yan. Hapon na rin mga boss. At tinignan lang natin ulit ngayon yung mga halaman natin sa likod ngayong hapon. Dahil napakatindi ng init kanina. Nung umuwi tayo ng tanghali. Meron pa naman palang natira. <laughs> Kahit pa paano mga boss, may pang ano pa tayo. May mapipitas pa rin tayo kahit na paano. So yun mga boss. Bali ano, halos 80% sa mga talbusin natin. Eh, sumama na sa init. Eh, wala man tayo magagawa. So ano ng ano yan, ng panahon. Saka hindi na tayo yung ano. Yun nga, nung bago mag-ulan, nakapagpatubig pa tayo tapos nakapagpataba tayo sa ano na naman. Parang mga nakaraan, ganun din. Kung kailan tayo nakapagpataba, doon naman din umulan. Wala tayong magagawa doon. Hindi na natin kagustuhan yun. Pero nung mainit, ginawa naman natin yung best natin para makarecover sila. So ngayon siguro, ano naman tayo, mamumuhunan na naman tayo. Yung sa ano siguro, nasa ano na yun. Yung gastos natin sa ano, sa punda pa lang, nasa ano na yun eh, 5. O nasa 15 na siguro yung gastos natin sa ano, sa mga halaman natin dito, pataba, pati gamot. Nasa 15 na siguro kasi nakatatlong bulto na yun. O nasa ano naman siguro yung naano natin dyan, mga 5,000 ganun. Sa 15 na yun. Eh wala. Talagang ganun. Bawi na tayo sa susunod.
Paano mga boss? Umuulan na rin, saka hapon na rin. Dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Pasensya na po kayo kung medyo matagal po tayong hindi nakapag-upload. At yun nga, nasabi ko ng isang araw, ng isang ano natin, isang video natin, nahirapan si Mrs. Saka ano na lang pala, happy happy wedding anniversary, wedding kay Paring Mac saka kay ano, kay Maring Lynn. O, ano po ba siya? Nakapasyal din tayo kahapon dun. Yun. Dito na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Marami po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo. Next upload.